Tingnan natin yung pagkain, JulitSTV. Ay puta! Maka...
Sopas na tuyo.
Tu tuyong sopas? Oh, 'di ba? Kung may adobong tuyo, may sopas na tuyo.
Sopas na tuyo pala to.
Lupit mo sir, ikaw lang yung may plato ah.
Ah.
Lahat nakabaso ah. <laughs>
Okay, in five, four, three, action.
Okay na, okay na. Oh, action. Oh. <laughs> Pagdating ng action, nawawala ang puta. So yun guys, good evening. Kitang-kita ba yung bowl dun? <laughs> Pangit na ba? So yun, nakaligo na tayo. Tapos nakabihis na tayo ng pang basketball. Then mag-basketball uh, na tayo sa baba kasi meron daw pamerienda si JulitSTV. So si JulitSTV eh bagong vlogger lang to. Kakagawa niya lang ng YouTube account. Yun, nag-upload-upload na rin siya ng video tungkol sa basketball, sa buhay niya, kung ano man. So kailangan nating suportahan yan. Lalo na nagpamerienda siya ngayon. Punta natin sa baba. Yan, nag-umpisa na naman si Ka-Amazing Glenn mag-picture. Oh. Picture! Picture daw, picture!
Kailangan pa bang ako ay tanungin?
Yun, nandito si mga kagago, maka-high blood. Napanood mo ba yung vlog mo?
Hindi pa.
Andi, ay putang ina, ang galing mo, pre, sumayaw.
Sige ah.
Oo, lupit mo sumayaw.
Bawat araw mas sumasaya magmula nang makita ka.
<laughs> Ah, Kuya Glenn, asa si, ano, JulitSTV?
Mayabang. Vlogger,
Julit's T V, ayun,
Ah,
mayabang eh.
no?
ah, si JulitSTV. Ayun?
Julit's T V, bagong, bagong channel.
Ayun, ayun, ayun.
Bagong channel, bagong channel.
Bagong channel natin ngayon.
Yung may ano, yung may ano sa ulo? Asa ba si JulitSTV? JulitSTV!
Julit's T V.
JulitSTV!
Coco Martin.
JulitSTV! Oy, yun, kumaway na.
Kailangan pa bang sa'yo ay bigkasin?
Ano ba ibig sabihin ng JulitSTV?
Ano ba? Jukulits.
Hindi, ano, Jutay Liits. <laughs>
Hindi na kailangan ako ay tanungin.
Oh, tangina, dito ko na si Idol. Oh, na, nagtatago na naman sa camera to. Mahilig magtago sa camera to, sir. <laughs> Ay, Idol, asta ka. Bakit di na pupunta si ano?
Sino po?
Si Iverson.
Wala. Nataga.
Ol ah?
Nataga yung ganito.
Nakaraan, natuloy ngayon, nataga. Putang inang yung hayop na batang yun. Oh. Malas talaga.
Hindi na kailangan sa'yo ay bigkasin.
Hoy! Putang ina nyo talaga. Nagyoyosi pa kayo dyan. Bawal yan. Pahingi nga isa. <laughs> Yun, Amazing Glenn, JulitSTV. Oh, di ba? Ju JulitSTV.
Julit's T V.
Eh, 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 sir, JulitSTV. Ano pangalan ng account mo sa YouTube?
JulitSTV.
Oo, ang ibig sabihin, Jutay Liit T V.
Sa aking mga mata.
Ronnie Sopas.
And sopas na tuyo. Oh, di ba? Kuya Jose, oh.
Nabilang na to sa
Eh, Kuya Jose, tingin mo na Kuya Jose.
Uh, kuya, kuya Jose, tingiti mo na.
<laughs> Ayan.
Dagdagan pa, dagdagan, dagdagan.
Makikita ko naman to sa'yo. Huwag mo masyadong expose ang itsura ko.
Ayan.
Magagalit yung dalawa pa naman mag, ah, mag-aaway yun.
<laughs> Patay. Oh, ikaw nagsabi niyan, di ako ha.
Dalawa pala, pambira.
<laughs> Oh, dalawa anak, dalawa anak.
Dalawa anak ko.
Ano ba iniisip mo?
Ay, galing pala eh.
Ano ba iniisip mo?
Galing talaga to.
Paminsan-minsan
Puta, parang masarap nga to ah.
Yan.
Tingin nga ako. Tangina, hindi na magbabasketball, hayop na yan. Kain na lang ako dito. Lupit mo sir, ikaw lang yung may plato ah. Lahat nakabaso ah. <laughs> Lahat nakabaso, ikaw lang yung may plato.
Iba yung sa kanya.
Laging ready.
<laughs> May dala ata ang plato to. <laughs>
Oo, lagi akong ready.
May dalang plato.
Special yung sa kanya eh.
Wala namang plato dyan.
naaalala pa rin kita.
Bigyan mo muna tayo ng idea. Huwag mo muna anuhin.
Ano idea ba kasi?
Eh, ano bang magandang intro?
May
Ah.
Yung kay... Yung,
parang intro, ah, parang intro sa vid.
Yung, yung intro, yung ano, yung pag mag-YouTube, di ba? Tapos, ano, para kay Kuya Glenn.
yung sa'yo, yung intro mo, ano eh, kinakat-kat mo, di ba?
Hindi, yung intro ko, picture ko lang eh. Tapos, music. Oh.
Oh, kahit ganun lang sana.
Oh, sige, gagawa na lang kita.
Ganun lang. Kahit medyo ano lang, simple lang ba?
Oh, sige, sige. Dali lang yun.
O, simple lang.
Pero maganda mapicturan mo siya, ano, tumitira.
Ah, yan, yan.
Oo, yun. Oo, yun. Yung, pwede rin yung mga...
Hindi, nakaganon na lang. Oh, yan, yan.
Eh, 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 palo, palo, palo.
Huwag mo nang kunin yung ano, huwag mo nang kunin yung dilalim kasi hindi nakasapatos eh.
Oo, oo. <laughs> Ba't kasi hindi ka nakasapatos?
Eh, dapat may sapatos ka rin, may dribbling din dapat.
Oo. Ano ba?
Kailangan, kaya magsapatos muna tayo.
Oo.
Bira naman eh.
<laughs>
Tuwing maiisip,
Copyright ka doon. Kumanta ka. Kasi nga kapag kumuha ka ng music sa YouTube, copyright ka doon.
Hindi ako ang kumanta eh.
Kahit ikaw kumanta, pero yung music, oo, pero yung music na gamit mo doon sa YouTube, galing sa YouTube pa din.
Ah, shooter yan! Karaoke. Karaoke.
natitikman muli ang halik mo.
Kukuha ka doon sa ano, sa common drive o kaya sa ano, common use na uncopyright. <laughs> Ang gulo mo naman eh. <laughs> Ah, sayang talaga yun, mawala yun.
Pare, sayang yung ano ko. Kaya pala wala, wala kayong views kasi <laughs> nakamute.
Oo, wala talaga yun. Maka-copyright ka doon, tanggalin mo yun.
Pantay, wala na akong upload. Sayang pa naman yung ano ko dun.
Ah, wala na.
Sinusumpang
Ganito yan. Ang gagawin mo, ano yan?
Eh, teka, sino nag-miss call? Teka lang.
Hayaan mo na nag-miss call, oh. Hayaan mo yan.
Kaya mo na, magbabayad sa utang sigurado yan.
Wala yan, trop.
May utang yan.
<laughs> Utang ba yan? <laughs> Punta ka ngayon sa YouTube.
Oo, teka.
Ay, YouTube. Tagal naman, naubos na yung film ng camera ko eh.
Teka lang. Teka lang, teka, teka.
Ay, YouTube, ano ba yan?
Hindi, naka ano, naka V P N.
Ah, V P N? Puta, nanonood ka ata ng <laughs> eh, kaya naka-V P N eh.
Hindi, hindi, kausap, kausap ko yung S B ko.
Ngayon, yan, punta ka sa YouTube. Yan. So ngayon, hahanapin mo yung ano, yung mga hindi copyright. Kunyari, ito, karaoke. Search mo karaoke. Karaoke.
Ang gulo nitong mga ano na to.
Basta search mo lang karaoke. Tuturuan kita kung paano ngayon kumuha ng music sa YouTube.
Karaoke. Eh, paano kung hindi, paano kung hindi mo alam? Kasi kakantahin mo eh.
Hindi nga. Oh, ayan, di ba? Yan. Ngayon, pipindutin mo to tatlong button.
Okay.
Pindutin mo yung tatlong button. Yan. Pindutin mo yung filter.
Okay.
Yes. Ayan. Pindutin mo tong Creative Commons. Yan. Apply.
Eh, sa, sa television ako mag-ano ay.
Ayan. Ayan, ayan yung mga pwede mong gamitin sa YouTube na di ka makaka-copyright. Ayan o, yan. Kunyari yan, sinungaling ka pala. O, tangina, <laughs> unang-una pala.
At aminin ko,
Usok, usok, usok.
<laughs> Ayan, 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 kunyari usok.
Ayan, usok.
O, pwede yan.
O, hindi pwede yan.
Pwede yan kasi galing yan sa common ano eh. Common use.
Ah, ulit ka.
Ngayon, teka lang, teka lang.
Ulit, ulit ka.
O, teka lang. Ngayon, titignan mo dito sa baba. Ayan o, ayan o, yung more.
Hmm.
Yan. I-scroll mo yan. Makita mo yan. Ayan o. Ayan, nakikita mo yung Creative Commons.
Hmm.
License, Attribution, Reuse Allowed.
Hmm.
So, ibig sabihin, pwede mo siyang gamitin, pwede kang kumanta, hindi ka makaka-copyright sa YouTube.
pinagsisihan.
Okay.
Basta makikita mo tong, ito, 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 yan, Creative Commons.
Allowed.
Yan, tapos Reuse Allowed.
Sige.
Pwede mong gamitin yan sa YouTube. Hindi ka na makaka-copyright niyan. Oh, ano, okay ba? Oh, yeah, tuturuan kita para maging sikat na vlogger tayo, pare. <laughs>
Hanggang ngayon, ika'y iniibig.
Asan yung video mo ngayon may ano, copyright?
Ayun, nakalagay oh, copyright oh.
Ayan o, copyright, copyright, copyright.
Nagigitara ako paano nag...
Paano masasabing copyright yan?
Paano?
Ayan o, ayan o, ayan o, may nakalagay o, copyright, copyright.
Paano copyright? Ako nagigitara eh.
Kahit ikaw nagigitara, kung yung music mo galing sa YouTube, wala.
Hindi, yung, yung music, yung music. Asan yun? Oo, oh,
Masasayang yung mga effort mo kung hindi man maano yung mga copyright ka dyan. Sayang nga ito, walang copyright to. Yan, makikita mo yan.
Ah, wala, basketball yan. Basketball yan eh.
O, di ba?
Yung ginanta ko, puti po eh.
Yan ba kasi mga kanta mo mamaya?
Hindi, music eh. May mga, sige nga, pakitutugin mo.
Say, hindi, ito, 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 sayang to.
Ano, patugtugin mo yung kanta mo, music. Yan, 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 yan. Yan. Tingin nga. Ano ba yung music niyan?
Baka bold kasi pinasukan mo dyan, copyright yan, bold yun eh.
Hindi.
Oo, ah, oo.
Ah, kaya pala yung video okay.
Galing sa YouTube eh.
Galing sa'yo.
Kuha ka dun sa, ano, no, reuse allowed.
Pero pag yan, hindi na makikita yan.
Wala, hindi makagano.
Naka-mute sa ibang area, sa Amerika.
Hindi, kumbaga, ano, hindi siya marirecommend ni YouTube.
Hinihiling ko
May mga background pa rin.
Oh, may mga background, background. <laughs>
Oh, copyright yan.
Ay, copyright yan.
Legazpi yan. Pag nareklamo ka ng taga-Legazpi,
Putang ina. Oh, saan mo na naman kinuha yung video na yan?
YouTube pa rin.
<laughs> Putang ina talaga, talagang copyright.
copyright nga, oh.
Doble, doble. <laughs> Putang.
Talaga literal na copyright.
Paturo ko sa kanya, yung mga,
Oh. Kaila ay, kahit na kailangan, hindi, hindi galing sa ibang tao.
Siyempre, kailangan mo ng background.
Tayo na talaga eh.
yung mga na, nailabas na, gano'n.
Eh, di, sa YouTube, pwede rin background.
Oo.
Kukuha ko ng background doon sa YouTube.
Konti lang, pero walang ano.
Allah!
Uh, <laughs>
Na kahit
so, okay na. Oh. Ngayon, subscribe nyo ngayon to si Tolits T V. Julits, Julits T V.
Julits T V.
Bakit ba kasi Julits T V?
Yun, yun ang type ko eh.
Yun na, parang, para talagang ano eh, Jutay Leeds T V.
<laughs> Jutay Lee.
<laughs>
kahit sinasabing mahal ko siya.
Ba't kasi ganun? Palitan mo naman.
Paano yun? I-delete ko na itong ano na to.
Hindi, i-edit mo lang yun. Dali lang ma-edit yun. Oh, tuturuan na kita para ma-edit yung pangalan.
Hindi, yung ano ko, yung...
Oh, wala na yun. Talagang di-delete mo na yun.
Bakit? Hindi siya nire-recommend nung ano.
Hindi siya mare-recommend tapos sayang lang yung effort mo. Wala rin. Wala rin mangyayari.
Hindi, remembrance ko na lang. Diyan ko na lang ilagay.
Oo, oh, pwede rin. Remembrance. Di naman yung maano eh.
Kailangan pa bang ako ay tanungin?
Kaso ang mangyayari kapag pinanood ng, ng, ano, ng viewers yun, walang sounds yung ano mo.
Ah, kasi naka-mute.
Oo, syempre. Kasi kinukuha ng ano yun eh. Kinukuha ng may-ari yun eh.
Ano yan eh?
Nasaan si Kuya Glenn? Di niya yun alam yung mga copyright kay Kuya Glenn. Di niya yun alam. Basta upload lang yun si Kuya Glenn. <laughs> Uh, ang daming copyright, sir.
Nakaka-copyright pa ba yun?
<laughs>
Kailangan pa bang sa'yo ay bigkasin?
Oo, oo, review ulit, review.
Ito, creative, creative common.
Oo, paano? Oo.
Ayan.
Tapos, oo.
Apply.
Ngayon lalabas lahat yan.
Sinungaling ka pala. Yun lang, usok ba dala?
Oo, ayan, sinungaling ka pala eh.
Ba't ano lang? Ilan lang yung
Ayan.
usok asin. Yun na, paminsan-minsan.
Ayan. Yan, pwede rin. Paminsan-minsan.
Pwede na mag, mag, mag-search, di ba? Mag ano?
Oo, pwede.
Kaso lang sa T V, paano mo i-ano doon?
Saan? Parehas lang yan.
Parehas lang yan. T V.
Oo, parehas lang yan. Ang problema na naman to, ayan naman yun.
Hindi, kasi yung T V namin, smart T V.
Ayan yung isa pang copyrighted oh.
Hindi, yung T V kasi namin, smart.
<clears throat> Ah, pwede yan.
Hindi, yan yung pa-video eh.
Hindi nga, paano ko sa... sa...
Ito yung pa-video.
Dong, dong, dong.
Kaya ano masarap ito, no? Doon siya kumukuha sa T V.
Ah, ayan yung pang-video. Ah, sa T V. Oh, pwede rin. Isi-search mo lang doon sa gilid.
Ang gawin mo, punta ka ng YouPorn.
Makikita mo lang.
Alas man ang bunganga mo, ha?
Ang galing mo, Andoy! Putang ina YouPorn.
<laughs>
Walang copyright.
Walang copyright dun eh. Malupitang galawan doon.
Na mahal kita at wala nang iba.
Intro ko.
Tugtugin mo lang yung, kunin mo lang yung pang, pang-opening nila.
Oo. Kukunin mo lang.
Gawan mo na dito, may mga background kami sa likod.
Ano ba ang problema mo? Anong background sa likod?
Para Julits, Julits, Julits T V.
Huwag ka na copyright.
Ah, Julits T V.
Huwag ka na copyright,
Oo.
Ah,
Para
copyright din to eh.
copyright din to eh.
nasa likod.
Kala mo naman marunong alam eh. Copyright ka rin eh.
Nasa background kami, nasa likod tayo.
Masarap nga to eh.
Ano ba gagawin niya? Intro. Hindi, kailangan niya daw ng video ng intro eh.
Kaya nga, ito kami lahat sa likod background. A- ayos yun dong.
Oh, paano intro?
Ah, paano intro?
Para, oh.
Tuloy mo intro. Anong intro?
Ay, yung feeling alone. Tulong, turuan mo yung feeling alone.
Ah, wag yun. Gagayahin eh. Wag yun.
Wala, iba naman.
Wag, wag. Yung iba naman.
Feeling sad ka na, ano ka na.
Masdan mo't makikita sa aking mga mata.
Julits T V, ano? Tara, gagawa na kita ng ano, intro. Yan.
Yan, yan.
Introduction ni Julits T V.
Oo, oh, ayusin mo, ayusin mo.
Ayusin mo yung sapatos mo.
Introduction ka dong.
Edit mo, edit mo. Bigyan mo sa kanya.
I-edit ko tapos sisend ko sa kanya.
Oo, oh, bibigyan mo.
Ayan. Bilisan mo!
Hindi na kailangan.
Teka lang, titignan ko kung saan yung angulo maganda. Lilay up ka, ah.
Le, sabi mo, complain na.
Ge, play! Kagulo naman, gulo. <laughs> Tangina sila ng bato!
Masdan mo't makikita
O, game! Ayan, yan, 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 yan. Ano yan? Three, shoot, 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 three point ba? Okay.
sa aking mga mata.
Okay. So, okay na yung intro mo. Gagawin ko na lang, ha? Hintay mo na lang after one month. Ah!
Masdan mo't makikita sa aking mga mata.
So, yun lang guys. Wala tayong content ngayon ng basketball kasi wala na naman tayong puntos eh. <laughs> So, nakikain lang ako dun sa baba. Tapos, nakipagkulitan kay Julits T V. So, gagawa natin siya ng intro, no? So, pagtapos ng uh, outro na to, papakita natin yung um, ginawa nating introduction niya. So, ayan.
Ito yung picture nung YouTube niya. Yan. So, subscribe niyo siya guys. Yun lang.
Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Salamat po. Ingat po kayong lahat. God bless.
Pwede copyright.
Copyright.
Ako nagigitara eh.